Likas sa mga Atimonanin ang pagiging madasalin at taglay na pananalig sa Diyos. Kasama na rito ang pagsunod sa mga tradisyong matagal nang ginagawa dito sa ating bayan. Para sa mga mananampalatayang Katoliko, ang Biyernes Santo, tinatawag nga nating Good Friday, ay ang kaganapan ng krusifiksyon o pagpapako sa krus. Kaya naman, ito'y araw din ng pag-aayuno at abstinyensya. Bilang pakikiisa ng Our Lady of the Angels Parish ay nagsagawa ng serbisyong panalangin kung saan sinasalaysay dito ang mabuting balita. Sinundan ito ng Kumpisalang Bayan, solemneng prosesyon kung saan pumarada ang iba't ibang santong sumisimbolo sa pananampalataya ng mga Atimonanin.
Magandang mapagpalang araw po sa ating lahat ngayon. Ang tunay na diwa ng ating Semana Santa ay siyempre ang pagbabalik loob, ang pagpapakasakit sa ating mahal na Panginoon Kristo, ang pagpapatawad at siyempre ang pangungumpisal para mapasaisip natin ang pagbabalik loob sa ating mahal na Panginoong Kristo. Kaya susunod po natin mga aktibidades ngayong darating na panahon ay ang ating pong buwan ng Mayo. Ito po'y tinatawag nating ang buwan ng Mayo ay buwan ng mga bulaklak na ito po ay ating pag-aalay sa ating mahal na Birheng Maria. Ito po ay marami kaming ginagawang pag-aalay at kinukumbida po namin ang mga establishmento dito sa ating bayan sa Atimonan, ultimo po ang LGU, ang opisina. Ang bawat opisina po ng munisipyo ay amin pong iniimbitahan para po mag-alay ng mga kagamitan para sa eskwela na binibigyan po natin taon-taon po ito ay ating ginagawa. At ito po ay meron din po tayong gagawing paghahanda ng para po sa ating mayuhan na mga magre-reyna.
Ganap na ika-9 naman ng gabi ay naganap ang Procession de Soledad bilang pag-alala sa pasakit at pagdadalamhati sa paghihirap ni Hesukristo matubos lamang ang kasalanan ng mundo. Nakikiisa ang lokal na pamahalaang bayan ng Atimonan sa pamumuno ni Mayor Ticoy Mendoza kasama ang bumubuo ng Sangguniang Bayan sa pangunguna ni Vice Mayor Zenaida D. Beranga at sa patnubay ni Governor Dr. Helen Tan at Attorney Mike Tan sa layunin ng ating simbahan sa pagpapalawig ng makabuluhang pagninilay ngayong Lenten season. Ito po si AJ Miracle Tesorio, nag-uulat para sa Atimonan Ngayon.